Ah, ibig sabihin matagal pa yan, <unintelligible> Guguluhin mo yung daddy mo.
Yung turuan pa.
Di ko tinuturuan, sana nga oh, sinusuportahan ko lang siya.
<chuckles>
Cops ba?
Tara, Kops. B.
Patubig.
Small chest.
Lagyan mo muna akong ano. Hindi. Ay, meron pa pala.
Bakit?
Mhm, wait.
Baba, baba, bomber baba.
<chuckles> Ba-bye.
Layo pa pala.
Ito meron dyan.
Burst, meron daw burst.
Ito dismounted. Ay, wala palang item.
'To pa, 'to pa, 'to pa.
Sino kumuha ng chest?
Ito pa, meron dito. 'To, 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 'to.
Pa-ping, pa-ping. Pa-ping. Go, go, go.
Andito sa'kin, hindi ko maano. Diyan, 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 papunta diyan, yung yung blue.
Dismounted ba?
Hindi. Siya yung kumuha ng chest, siya yung kumuha ng chest.
Tara, tara. Mounted to, Gar.
Tara, patayin natin yan, nakakuha na.
Sa blue, sa blue.
Dismounted, Gar.
Mounted na ba?
May stun, may stun.
Sakto, oh. Grabe mga blazing talaga.
Hmm.
Uy, grabe, ah. Gucci, Gucci.